Welcome sa Harv TV. Happy New Year po sa lahat po. At nawa po'y sinalubong po natin
In 2 kilometers, turn left onto Greenfield Road.
ng safe ang bagong taon. At more blessings po sa atin ngayong 2024. So, sa nakaraang taong 2023, no, marami rin tayong dapat ipagpasalamat na mga blessings. Actually nga, di ba, lagi nga sinasabi, pagka nagising ka na nga sa bawat araw, blessing na yun. Ibig sabihin, meron ka pang purpose dito sa earth. At may mission ka pa na binigay sa iyo ng Panginoon. So ngayon, pasok na tayo ulit. January 3. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga natutunan ko, no, nung nakaraang taon at saka nung mga nakalipas na taon sa buhay po natin habang tayo'y bumabiyahe. Good morning po at magandang gabi sa inyong lahat. Ang una ko pong natutunan, huwag kang matakot mag-take ng risk. Mag-take ka ng risk sa buhay. Kasi sabi nga, if you're not taking risk and you're risking your life already, no? Ibig sabihin na ano na, kumbaga hindi ka nag-take ng risk, that means nasa comfort zone ka lang, walang mangyayari sa buhay mo kung lagi kang may takot po, no? So dapat po magkaroon ka rin, mag-take ka ng risk kasi wala pong madali sa buhay. Hindi po madali ang buhay dito sa mundo. Kahit nasan man po kayo, wala pong madaling buhay. Kung gusto niyo po yung buhay na madali, mahirap din po yun dahil nasasayang po yung panahon nyo na nag-i-stay lang kayo sa comfort. Dito lang ako, takot ako, baka magkamali ako, baka mag-fail ako. Sa katotohanan lang po, no, ang failure kasama po yan sa success. Dahil natututo po kayo pagka nag-fail kayo. Pero kung lagi po kayong iiwas sa failure, or takot kayong mag-take ng risk, mahirap pong makamit yung goal nyo sa buhay. O guminhawa man lang yung buhay nyo kung lagi kayong takot mag-take ng risk. Sunod po, <clears throat> hindi mo kailangan ng maraming kaibigan. Kapag tumatanda ka na, doon mo nare-realize na iilan lang talaga yung tunay mong kaibigan na nandyan, na hindi magbabackstab sa'yo. Kumbaga, sabi nga nila, malalaman mo yung tunay mong kaibigan kapag ka wala ka doon, eh pinagtatanggol ka, no? Halimbawa, may pinag-uusapan ka, no, sa grupo,
In 2 kilometers, turn right onto Kenyan Concession Road 6.
pinag-uusapan ka at medyo negative yung kwento ng isang kasama niyo doon, kaibigan. May isa kang kaibigan na nagtatanggol sa'yo doon, yun yung totoo mong kaibigan. So natutunan ko yan kahit itong last year, 2023. Na yung iba lang po, <laughs> yung iba po ay <laughs> chismoso lang. Kumbaga gusto lang makakuha ng buhay mo. Mostly, yan yung mga kasama mo sa work eh. Yung mga nagiging kaibigan na doon. Yung iba gusto lang na makichika sa'yo. Ang mga totoo mong kaibigan, yung mga nakasama mo sa ano, nakasama mo pag naghihirap ka, yung down ka. Ayan, tulad nila, mga kaibigan natin sa Montreal, sila Ate Nati, Cherry. Yan, kahit na bihira lang kami communicate, lagi nandiyan sila, sila Ate Glo, Ate Baby, Ate Emmy, Ate Edith, Ate Lori, Ate May, Kuya Roel, yan, <laughs> Tita Joy. Yan yung mga totoong mga kaibigan natin dito sa Canada. So, hindi po kailangan maraming kaibigan. Sunod po, natutunan ko yung pag-iwas sa toxic. Toxic na tao, toxic na kumbaga relationship. Iba, kahit ano man po negative na thoughts na binibigay sa inyo, no? Either bagay man yan o tao.
Natutunan ko na lumayo sa ganun. Kasi pag toxic po at negative ang binibigay sa'yo at inabsorb mo yun, no? So hindi maganda po sa sa'yo, sa mental health mo, at saka sa pag pursue mo ng goal mo sa buhay. Kung negatibo lagi yung ibinibigay sa'yo ng tao, hindi po maganda na ano, hindi po magandang ano yun, kasi manghihina ka eh kapag ka masyadong negatibo yung ano, toxic yung tao na kasama mo, na parang lahat na <laughs> lang ng ano mo may kontra. So gagawin mo doon yung maging matatag ka na umiiwas ka sa ganun at tatagan mo yung mindset mo na meron kang goal na gustong makamit at dapat di ka magpapadaig sa negative mindset. Kumbaga, iwas sa toxic na tao. Marami po yan sa paligid natin. At nararamdaman mo yun pagka yung parang di ka at ease sa pag tanggap nung opinion, no? Although opinion siya, at ang mahirap kasi pagka malapit sa'yo, no? Tapos syempre kalimitan pagka meron kang goal sa buhay, ang kalimitan ko kontra sa'yo dyan, mga kaibigan, kamag-anak mo, mahal mo sa buhay. Pero kung alam mo sa sarili mo na maganda yung kahihinatnan ng buhay mo, bakit ka maniniwala sa sabi-sabi, di ba? So yun po, bawasan natin ang toxic sa buhay natin. Abangan nyo yung panghuli, yun yung ano, yung mahalaga na natutunan ko, no? Ang sunod po, yung ano, paggamit ng oras sa tamang paraan. Ang kalaban po natin sa buhay ay, isa sa kalaban natin ay ang oras po, kasi hindi mo na mababalik yan. Lagi sinasabi pagka naririnig mo, no, or nagbasa ka ng libro, nanood ka ng YouTube about sa financial literacy or sa Motivational videos, sinasabi dyan na time ang kalaban mo. <clears throat> Natutunan ko po na pahalagahan ang time, na medyo bawasan yung mga hindi naman nagdudulot ng magandang result. Kumbaga, yung paglabas-labas, eh, actually, di na nga ako lumalabas ng ano, yung mga ginawa ko lang yung paglabas-labas kasama ang mga kaibigan nung binata pa ako. Pero mula po nung nag-abroad na ako, hindi ko na ginagawa yung ganun.
In 2 kilometers, turn left onto County Road 34.
So yun no, iwasan nating masayang yung oras. Mahalaga, gamitin natin sa kapaki-pakinabang yung time natin. Marami po yan. Hindi na natin i-detalye. Isa po sa pinakamahalaga, syempre, yung spend nyo yung time nyo sa mga mahal nyo sa buhay. Yun po ang number one. Sunod po ay ang isa sa pinakamahalaga, yung kalusugan po, no? Kailangan nating pahalagahan ang ating kalusugan. Kasi po kung yeah, okay ang lahat pero hindi po kayo malusog o hindi kayo healthy, paano nyo po ma-achieve yung mga goal nyo? Paano po yung pamilya na umaasa po sa inyo, no? <clears throat> So kailangan po alagaan natin yung kalusugan natin hangga't maaari. Mahirap pagka nagkakaedad na, lalo yung pagtulog. Pero yung ano po, yung pagkain po ng tama, healthy food po, dapat kasama sa ating routine. Natutunan ko no na ang pagkain natin ng pagkahilig natin sa matatamis, maalat, tsaka sobrang kanin po, hindi po maganda sa katawan natin. So yun po, binabawasan natin yun. Konti na lang tayo kumain ng matatamis, maalat, tsaka kanin po, konti na lang sa isang araw. Halos isang cup lang po sa isang araw. Kasi po hindi po maganda yung sobrang kanin sa katawan. Lalo na po Nagdudulot po ito ng sakit sa atin. High blood pressure, sakit sa puso, stroke. So yan po, tulog, tamang pagkain, yan po, mahalaga po yan. Yan po yung na-realize ko sa mga ilang taon po natin. Na pagka inalagaan mo yung katawan mo, aalagaan ka rin niya. Kumbaga, mas marami kang mas magiging kumbaga healthy yung buhay mo. Mas maganda yung ano mo, hindi ka mai-stress, kumbaga ganun din, hindi maapektuhan negatively ang pamilya mo pagka healthy ka at healthy yung pamilya mo. Sunod po, no, <clears throat> natutunan ko rin po na kailangan nating maging matapang in a way na hindi naman tayo makikipag-away sa trabaho. Ang maging matapang po sa buhay, sa trabaho. Kasi lalo na po pagka OFW ka, no, dapat alam mo yung karapatan mo. At alam mo kung kailan yung parang inaapi ka na or inuuto ka na. At dapat maging matapang ka na mag-quit ka kung medyo parang agrabyado ka na. No? So, isa sa natutunan ko po yan. At magiging matapang ka lang or magiging confident ka, o yun, confident ang tamang word. Kung in-equip mo yung sarili mo, kumbaga, in-educate mo pa yung sarili mo, in-upgrade mo yung skills mo, nag-aral ka pa, experience ka, at alam mo na ang ibang company ay pwede kang i-hire sa mas magandang sweldo. So yun po, no, magiging confident ka na kahit mag-quit ka, di ka mag-worry na wala ka ng trabaho after mo mag-quit. So yun po yung natutunan ko. So pagka experience, in-educate mo sarili mo, hindi ka mag-aalala na wala kang trabaho. Kung just in case lang po, tulad sa sitwasyon ko noon na kailangan ko mag-quit dahil nga hindi maganda yung trato sa akin at sa wife ko doon sa dati naming pinapasukan.
Ito po, pinakamahalaga sa lahat. <clears throat> Kumbaga sa buhay, walang ibang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo at ang pamilya mo. But most of the time, sarili mo po. Kaya tanggapin mo na po sa journey ng buhay, sa plano mo na maging successful, eh ikaw lang po, no? At plus na po ang pamilya, lalo na yung kabiyak mo po, no? O partner mo sa buhay. Mahalagang meron kang supportive na asawa na gagabay po sa inyo, tutulungan ka. Kumbaga, yung problema mo, no, magiging 50% na lang kasi may kahati ka eh. Sa pag ano niya, sa pag solve ng problema. Tsaka ano, tutulungan ka kung may mabuti kang ano, partner sa buhay. Tutulungan ka niya. Kumbaga hindi ka mag-iisa. Lagi kang gagabayan. So, yun po muna. Sana po nakatulong tong vlog na to, no. Ito po ay ano, I think naranasan niya rin at na-experience niya na rin sa buhay. Walang, kumbaga pamilya po talaga ang number one. Kahit ano man pong, kahit balik-balik rin niya man po ang mundo. <laughs> Pamilya po talagang nandyan lagi sa ano. Huwag mo silang pababayaan. Yun lang po. Hanggang sa muli po. Salamat po sa pagsubaybay sa Harv TV. At salubungin natin ang 2024 ng buong puso po. Tsaka ano, lagi lang tayo manalig sa Diyos. Maraming salamat po. God bless.